So, let's eat, mga guys. Wala na tong diet-diet.
Hey!
Hey. So, ayan, meron tayong jerjer. Of course, meron tayong half chicken.
Hey, don't take my chicken!
And then
Don't take my chicken!
Hoy, ang ingay mo habang nag-video ako. Ikaw talaga ang aking kundi nitong rice na isang bucket. <laughs> Siyempre, yung sibuyas na puti. So, tayo ay magkakamay ngayon, guys. Ito yung sausawan nila. Guys, nakarelate kayo dyan pag nagbablog kayo. May batang saraw-saraw.
Rice.
So, namnamin natin tong jerjer kasi hindi ko na to matitikpan next next month kasi uwi na ako ng Philippines. Isawsaw natin yan dyan. Ayan. Jerjer.
Oh. Stop eating jerjer, Mommy.
<laughs> Stop eating jerjer, Mommy.
Why?
Sarap, guys. Lagyan natin ng chicken.
It's almost done.
Mommy, hurry up.
Sarap na ang jerjer. So, kain tayo, guys. Ayan. Ang ulam namin.
Daddy, stop.
Sausawan.